أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, alam ba natin kung gaano kalaking biyaya ang makukuha natin sa ating pagsasadaka? Maihahalintulad natin ito sa isang buto ng puno na kapag ating itinanim ay tiyak na mamumunga ito ng napakarami. Paano na lamang kung ikaw ay halimbawa ay nagsadaka o nagpagawa ka ng isang masjid sa isang lugar? Kahit nasa kubur ka na, kahit nasa libingan ka na, hanggat yung masjid na pinatayo mo ay pinagsasalahan pa rin ng mga mananampalataya, walang humpay o walang hinto ang biyaya na makukuha mo pa rin dahil dun sa masjid na iyong pinagawa. At ang topic na ito, na kapag yung tao ikang namatay, hihilingin niya na sana ibalik siya sa mundo upang makapagsadaka man lamang. Dahil nakita ng taong namatay na yon kung gaano kalaking biyaya ang makukuha niya sana kung siya ay nagparami ng kanyang sadaka. Ito ay maiksing paalala lamang una sa aking sarili at sa inyong mga nanonood, mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, na paramihin natin ang ating sadaka at huwag tayo manghinayang sa pagbibigay ng sadaka. Dahil katotohanan ang sadaka, ito ay hindi nakakabawas ng kayamanan, bagkus ito ay nakadadagdag sa ating kayamanan. Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na napakalaking biyaya ang makukuha natin kapag tayo ay nagsadaka, hindi man dito sa mundo ngunit sa kabilang buhay. Ayun lamang po, mga minamahal na kapatid. Wabillahil tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.